Surprise Valentine's Date ni JM Ibarra, kinagulat ng mother ni Fyang Smith na si Myrna Smith. Ibinahagi nga ni Myrna Smith sa kanyang TikTok Live ang naturang surprise Valentine's Date ni JM Ibarra kay Fyang Smith na kanyang ikinagulat nang ipakita ni Lloyd na pinsan ni Fyang Smith kay Myrna ang naturang surprise Valentine's Date ni JM Ibarra kay Fyang Smith. Narito ang naturang video, ating panoorin at pag-usapan.
Actually yung pa-surprise ni Kuya JM na yun, hindi ko alam yun guys. Nagulat nga lang din ako eh.
Inggit!
Surprise talaga yun. Hindi wala akong alam doon guys.
Inggit ka daw.
Ito mo sabi, nilolo, inggit pa daw ako. Quezon Province.
Inggit siya.
Catanduanes.
First time
Kasi galing po ang anak ko kahapon, 'di ba, sa SM Caloocan. Tapos, yun pala, may pa-surprise yung isa. Eh, hindi ko alam. Tapos, nung dumating si Lloyd, pinakita sa akin yung video. Nagulat ako, wow. So sweet. Oh my God. Happy po ako para sa kanila.
Dapat lang, Nay.
Pero hindi pa po yan sila mag-boyfriend, girlfriend. Aray ko.
Makikita ko na si Malupit, Nay.
Best friend pa lang po sila. Best friend.
Pagkakita mo sa akin, tanong mo.
Nakakaaliw yung ano, no? Yung pagkasabi ni Tita Myra, Myrna, ayan, nakakatuwa yung pagkasabi ni Tita Myrna Smith na ano, na nakakainggit, di ba? Sabi agad ni Fyang, dapat lang, <laughs> di ba? Talaga namang proud na proud at kilig na kilig pa rin talaga itong si Fyang sa nangyaring pa-surprise ni JM Ibarra sa kanya, di ba? At nung sinabi ni Tita Myrna na mag-best friend lang sila ni JM at saka si Fyang, o di ba? Bakit may paghampas, Fyang? O di ba? Tumututol ka ba? Ah, hindi ka ba sang-ayon sa sinabi ng iyong mother na mag-best friend pa lang kayo ni JM? O di ba? At Touch na touch talaga ako every time na sinasabi ni Tita Myrna Smith na Kuya JM. Bakit po Kuya JM ang tawag po ng mother ni Fyang Smith kay JM? Kasi ang tawag po ng mother ni Fyang kay Fyang ay ate. Kaya endearment call na rin po ni Tita Myrna, ayan, kay JM ay kuya. Ayan, kasi ate ang tawag niya kay Fyang, kuya ang tawag niya kay JM. Ayan, di ba napaka-sweet naman? At eto nga, eto, sa kabila ng naganap na napaka-sweet, di ba, na surprise date, Valentine date ni JM Ibarra kay Fyang Smith. Ayan, maraming nasaktan ng sinabi ni Tita Myrna na mag-best friend lang itong si Fyang Smith. O, di ba? At JM Ibarra. Mag-best friend lang muna, o, di ba? Ako sang-ayon ako dyan kasi syempre, kailan lang ba sila nagkakilala ni Fyang? Di ba si JM at saka si Fyang? August lang sila nagkakilala. That time, meron pa si Fyang na manliligaw na nag-aantay sa labas. And then si JM, ayan, may namuong pagtitinginan sa kanilang dalawa ng kanyang ka-ex-housemate na itago natin sa pangalan Jazz. Ayan, o, di ba? At nito lang naman silang November, di ba, October. Ayan, lumabas ng PBB House. Pagdating ng November, doon pa lang nila talaga nakikilala ng lubusan ang isa't isa. 'Di ba? Kasi iba kasi yung pagkakakilala nila kung paano sila nang nandoon sa loob ng PBB House kasi syempre maraming camera. Minsan ano, iniisip nila na baka hindi talaga ganun yung ugali mo, baka hindi talaga ganun yung pagkatao mo. Kaya nung paglabas sila ng PBB House, doon niya lubusan nakilala kung ano ang tunay na pagkatao ni Fyang at ganun din si Fyang kung ano ang tunay na pagkatao ni JM. At mas lalo silang naging malapit sa isa't isa dahil malapit din sa isa't isa, 'di ba? Ang pamilya ng Ibarras at saka ng Smith family, 'di ba? Ayan, 'di ba? Ayan. Kaya one step at a time, wag natin i-rush ang mga bata, maging masaya na lang tayo kung ano ang meron sila ngayon, 'di ba? At saka ako, kung ako tatanungin, 'di ba, mas gusto kong wag silang umamin. Kasi pag maraming nakakaalam kung ano talaga ang real na relationship ni Fyang at saka ni JM, mas marami kasing mangingialam. Kaya mas maganda yung mystery na lang, 'di ba? Kung ano yung nakikita natin. Ayan, 'di ba? Na real na real naman talaga, 'di ba? Maging happy na tayo doon dahil talaga namang, 'di ba?
Real na, hindi na kailangan pang umamin. Siguro yung mga naghahanap na lang ng ano, yung nag-aantay na umamin si JM at saka si Fyang, yan siguro yung mga taong kahapon lang pinanganak. Pero yung mga kagaya namin, di ba na ang dami na rin pinagdaanan ng mga ganyan. Diyos ko, hindi na kailangang tanungin pa, hindi na kailangang alamin pa, di ba? At dahil nga sa nangyaring surprise Valentine's date ni JM Ibarra kay Fyang Smith, ayan, ang dami na namang nagkalat na mga fake news. Ayan, sabi ko naman sa inyo, kapag inggit, pikit. Ayan, o eto nga, basahin natin ang ilan sa mga kumakalat na mga fake news ngayon sa mga social media. Ayan, and I quote, planado pala ng nanay ni JM at Fyang yung date nung dalawa. Mama ni Fyang pinabili ng flowers si assistant, tapos si nanay ni JM nag-book ng place para sa dalawa, imbis nakaschedule pumunta ng JM nyo sa Tagaytay. Galit ang nanay kasi dapat unahin yung date. Talaga naman, grabe naman talagang imahinasyon, o di ba? Sa mga kumakalat, ang nagpapakalat ng mga fake news sa social media. Ayan, at eto pa, ang isa pa nating nakalat na nagpapalaganap, di ba? May mga paano pa sila pa-mystery, ayan, may mga pa-question pa sila. And I quote, basahin natin. Payag ka nun, question mark. Ikaw ang boyfriend pero iba ang nag-set at nagbayad ng date mo. Considering first Valentine date nyo as boyfriend and girlfriend kuno. Ayan, ang tanong why? A. Walang pera. B. Walang kusa. C. Hindi talaga kayo. D. All of the above. Ayan. O talaga naman kapag inggit, pikit. O, diba? Yun na lang ang masasabi ko. Diba? Pag talaga inggit ang isang tao, walang magandang ipopost at iisipin yan. Diba? Ilang clarify na ni Miss Nam. Ayan. Diba? Ayan. Panoorin ulit natin kung paano plinano na pagtungtong pa lang ng 2025 ay plinano na ni JM. 'Di ba? Sa tulong ni Mr. Francis Ong, 'di ba? Ang set nila, ang plan nila kung paano nila isusurprise, 'di ba? Dapat pala itong Valentine's Date ng JM Fyang kasama ang family, 'di ba? 'Yun ang akala ni Fyang na kasama ang family, pero may nakakakilig na surprise pala talaga itong si JM Ibarra para sa Valentine's Date nila ni Fyang.
O, di ba? Talagang nagulat si Fyang na hindi niya inaasahan na siya lang at saka si JM ang magdi-date. Talaga lamang. Imagine, nakakakilig. O, siya, siya. Balikan natin ang nangyaring TikTok live ni Miss Nam kung saan ibinahagi niya na pagtungtong pa lang ng 2025 ay plinano na ni JM ang naturang date nila ni Fyang Smith.
To be honest with you guys, yung event na yon, plinano talaga yun ni Nonong last month pa. As in, pagpasok pa lang ng taon, plinano niya na talaga yun. As in, ang perfect nung place. I just wanna say thank you so much to Mr. Francis Ong. Isa din talaga sa punong abala. Siya talaga rin na nag-effort talaga. As in, talagang yung place, yung red carpet, yung petals, yung music, yung taong kinuha para sa kakanta. Grabe! Sobrang ang perfect talaga.
O, di ba? Habang kaming lahat, di ba, na supporter ng JMFyang, ayan. O, di ba, kilig na kilig kayo naman, inggit na inggit sa kasiyahan ng JMFyang. O, di ba, kapag inggit, pikit, at tayo naman mga supporter ng JMFyang, ayan, ay huwag na nating patulan dahil ang daming magagandang nangyayari sa ating bakuran, 'di ba? Hayaan natin ang mga kapitbahay natin na humaba ang lieg, 'di ba? At mas stress sa kasayahan na nagaganap sa ating bakuran, 'di ba? Talaga namang mahal na mahal tayo ng ating mga main. Ang sarap-sarap maging JMFyang supporter. O, di ba? O, mga madlang people, ayan, kung nagustuhan nyo po ang aking video, ay huwag nyo po kalimutang mag-subscribe. I-click nyo po yung bell button dyan sa baba para lagi po kayong updated dito sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa, dito sa Josefa. Anong latest? Hanggang sa muli. Paalam!